Hi guys, ito mga secret hacks na na-experience ko, napanood ko sa Science Podcast at anecdotal, nakita ko yung mga powerlifters ginagawa nila. Pag pagod na tayo sa workout natin, humawak tayo dalawang kamay na malamig, mga fifteen seconds, hawakan nyo. Hindi naman yung didikit na ma, ma ano ba yun? Freeze bite kayo, frost bite na hindi nyo matanggal. Tamang lamig lang, bitawan nyo after fifteen seconds, mag-workout kayo. Tingnan nyo, kasing lakas nyo yung pinaka-peak ng strength nyo, hindi kayo napapagod. Kaso baka hindi kayo mapagod niyan. Yun yung ano, dumating pa nga yung point na nagbebenta sila na hahawakan mo na malamig eh. Pero hindi na kailangan nun, hawak lang kayo ng yelo or something na malamig. Malamig na malamig, na kaya nyo for fifteen seconds na hindi masakit. After nun, buhat kayo, tinan nyo, bigla kayong lalakas. Natural ano siya. Kasi ang cold, for recovery siya. Kaya nagtataka nga ako, pag ayaw nyo maligo after mag-workout na pawis na pawis, okay nga yun eh. Para makarecover kagad yung katawan, maalis yung singaw na init, matanggal yung bakterya, at bumango pa tayo, hindi tayo babaho.
Nakakapasma daw ba yung
Hindi yun nakakapasma, hindi, hindi. Tama kayo, mali kami, we're your doctors. Do what works for you.